Ako, si SHYRA Shane Matulak Alcaraz, ang hinagpis at ang pang aapi sa isang anak. Hindi natin maiiwasan na ang kalungkutan ay palaging naririto sa ating mga puso. Kung paano ka sawayin at magsalita, kung paano ka kontrahin sa lahat ng bagay. Hindi lahat ng pagkakataon ay palagi tayong nandito. Lahat ng oras, lahat ng panahon, lahat ng kahit na sino, walang sinasanto. Ang paniniwala mo na nandyan ang Panginoon, nandyan ang mga magulang. Ngunit sa kahit na anumang bagay, hindi-hindi ka niya matutulungan. <laughs> Ang hinagpis ng isang anak sa lahat ng bagay, sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras, palaging naririyan kung paano tawagin, kung paano maging isang mabuting anak. Ang lahat ng hinagpis, ang lahat ng pagmamahal na binibigay mo ay lalayo sa iyo. Nasaan ang lahat? Nasaan? Nasaan? Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan kung nasaan ang lahat ng bagay na narito ngayon. Ikaw! Ikaw na ng malaya, ikaw na ang lahat. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya mong gawin lahat. Bilang isang tao, bilang isang mamamayan, may karapatan tayo upang maghusga. Hindi ba palagi sinasabi na lahat ng pagkakataon at lahat ng nasa isip mo ay hindi maganda?
Agad na sisikat, iilawan ang ating landas
Iingatan ka, alagaan ka, sa puso ko'y ikaw ang pag-asa. Ang lahat ng pag-asa ay nasaan? Nasunog. Hindi ko makita, hindi ko mawari, hindi ko alam ang gagawin. Sapagkat ikaw, ikaw na ang dangal, ikaw nang may paksa ng malasakit sa iyong kapwa. Sa paglipas ng panahon, sa paglipas ng kahit na ano, hindi hindi ka niya susubukan, hindi hindi ka niya tatakpan ang lahat ng hinagpis, ng nawala at paghihiganti ay palaging naririto sa atin.
Kagaya ng nawala kong mga ama't ina. Hindi ko alam kung nasaan. Hindi ko alam kung saan. Hindi ko alam kung nasaan. Sa paglipas ng panahon, sa pagmamalasakit ng kahit na sino, ang natatanging damit na ipinamana sa akin ng aking mahal sa buhay, hindi hindi matutumbasan ng kahit na sino pa man. Hindi ba kayo napapagod? Hindi ba kayo napapagod manghusga ng ibang tao? Tigilan niyo ang pang-aapi sa akin. Hindi ko na alam ang aking gagawin. Tigilan ninyo, tigilan ninyo sa lahat ng pagkakataon. Hindi ako magiging ganito. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya kong magpaapi sa inyo. At hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya ko lahat ng ito. Ang pagod ng pagmamalasakit. Hindi ko alam kung sisimulan. Sa paglapit sa inyo, mas natututunan kong magkaroon ng sarili ko mga depensa.
Kung ang tinig mo'y naririnig, ano nga ang halaga ng buhay sa daigdig?
Sa pagkakaroon ng paghihiganti at pagmagiging maayos ang lahat. Ikaw, ako, tayo, hindi lahat ng pagkakataon ay kayang-kaya ninyo kaming lahat.
Darating ba ang isa ngayon at magbabago ang panahon?
Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya ninyong tumbasan ng kahit na anumang pera ang pagmamalasakit at pang-aapi na ginagawa niyo kagaya sa akin ngayon.
Kung ang bawat pagdating ay laging pabulong?
Ang pagkakaroon ng api at pagmamalasakit na ibinibigay sa inyo ay nasaan?
Aanhin ko ba dito sa mundo ang mga matang nakikita'y totoo?
Nasaan na? Nasaan na? Hindi ba kayo napapagod? Hindi ba kayo nagtataka kung bakit sa lahat ng paririto ngayon ay nandito kayo?
May ngiti, luha ang likuran, at paglagi ang tanong ay kailan?
Ang lahat ng panghusga at pang-aapi ninyo ay hindi na nangyayari sa akin.
Bakit di natin isabog ang pagmamahal?
Pagod na pagod na pagod na pagod na ako. Nasaan na nasaan na?
Sundan mo ng tanaw ang buhay.
Kaya simula ngayon, lahat ng pangit ninyo, hindi
Mundo ay punan mo ng saya, gawing makulay.
I love you.